Oops. Ayan. Makikita niyo yun, yun, yun. Ayan. Ayan. Yan yung nagbigay ng salmon. Oh. Low may level up na nga talaga si Mamang Guard kasi ultimo foreigner, hinihingian na niya ng salmon.
Huh? Ang galing! Ang galing!
Pagkapasok na pagkapasok ko kasi sa butcher section, nakita ko si yung Australian chef namin, nagkakat ng salmon. Actually mga kabayan, hindi siya kasama sa team namin. Taga dun siya sa kabila, isa siyang kusinero ng kapatid ng boss namin.
Sana all.
Dito kasi sa Jeddah mga kabayan, mix kami dito. Kanya-kanyang team, kanya-kanyang boss. Kung dati-dati nga tinatapon lang nila yung mga salmon na pinagtabasan nila, magmula nang kinausap sila ni Mamang Guard, sila na mismo yung nag-o-offer. Kaso may mga pagkakataon lang talaga na naisushoot talaga nila sa basurahan imbis na tawagin nila si Mamang Guard. At kapag tinapon nila yung salmon na pinagtabasan nila, kinukonsensya ko sila mga kabayan. Kasi haram talaga yung pagtapon ng pagkain. Ang dami pa nitong makikinabang instead na itapon.
Sana all.
Kaya lagi ko silang sinasabihan kapag nagkakat sila ng salmon, wag na wag ninyong itatapon at ibigay ninyo kay Mamang Guard. Sobrang daming mga kababayang Pilipino ang mapapasaya ninyo. Dito kasi sa trabaho ko mga kabayan, araw-araw nagkakatay sila ng mga salmon na buo. Ang problema lang mga kabayan, tinatapon nila yung mga pinagtabasan kasi ang ginagamit lang sa order ay yung mga laman lang mismo.
Sana all.
Kaya kapag nakikita ko silang nagkakat ng salmon, kinakausap ko talaga kaagad sila para masecured ko yung salmon na ibibigay nila. Kung mapapansin nyo mga kabayan, sinisiguro ko talagang selyado yung pagkabalot nitong salmon na to. Binabalot ko talaga siya ng maigi mga kabayan at dinodoble-doble ng mga plastic. Kinausap kasi ako ng driver namin mga kabayan na papayagan daw niya ako maglagay nito sa sasakyan. Basta siguraduhin ko lang daw na selyado at balot na balot yung mga ilalagay ko para daw hindi bumaho yung J M C niya. At syempre pagkatapos natin balutin, lagyan natin ng pangalan mga kabayan kasi kapag hindi mo to nilagyan ng pangalan, shoot to sa basurahan. Napag-usapan nga namin ni Commander na ipamigay na lang to sa mga naka-schedule mga kabayan.
Sana all.
Kaso may nag-message sa akin kabayan na unfair daw sa mga hindi makakakuha ng salmon. Sabi naman ni Commander, sa sobrang dami ng gusto ng salmon ay hindi natin sila kayang bigyan lahat. Kaya mag-suggest kayo mga kabayan kung anong gagawin ko dito sa mga salmon na to. Kung ipapamigay ko na lang ba to basta-basta sa mga naka-schedule or ipaparapol na lang natin to para fair naman sa lahat. Kung ikaw ang tatanungin kabayan, ano sa tingin mo ang magandang gawin dito? Ipamigay na lang sa mga individual o iparapol na lang para patas sa lahat? Ano sa tingin mo? I-comment mo nga dyan sa baba.